Lumapit dito at tumulong. Tulungan ninyo. At kung meron
At ngayong araw, September 21, jampacked na itong Rizal Park. So ngayon din yung proclamation ng martial law noong September 21, 1972. So halo-halo yung mga grupo dito galing pa sa mga ibang lugar na Luzon, merong Mindanao, merong Visayas at ibang part dito sa Luzon naman. Talagang napakadami. Halos ito yung harap ni monument ni Dr. Jose Rizal, no? Dami. Roxas Boulevard. So ito po yung sitwasyon ngayon dito sa harap ng monument ni Dr. Jose Rizal Kabay, no? So dito nagkatipon-tipon. Tsaka yung program ay nandito. Kita mo yung truck na yan, no? So ang kalsada ngayon dito sarado. Sarado yung kalsada ito papunta sa May MOA. Ito. So ang mga pulis kabay nandito na sila nakabantay. Meron din kanyang Coast Guard. At yung Kalaw Avenue, sarado din. Pasok yung mga tao dito. So tara, dito tayo ikot. Marami ding namasyal sa Rizal Park ngayon. Grabe, kung makikita nyo sa itaas kami, ang dami. Dinumog dito. Hindi lang sa Rizal Park yung meron ganito, meron din sa mga ibang lugar. Tingnan natin yung mga kung ditong kaganapan. Dinumog din yung Rizal Park eh. Daming tao.
Tayo dito para may tayo lumabas. Para andun tayo. No.
So sa gitna yung pinaka-program nila. Grabe, jampacked oh.
Usog lang po tayo, usog. Usog po, usog, usog.
Wakasan na ang mga political dynasties! Wakasan na natin ang korap na sistema ng pamamahala. Hindi po tayo papayag. Ipapakita rin natin na mula sa kasaysayan, hindi lang tayo mag-aaral, hindi lang tayo matututo mula sa kasaysayan pagbabago sa sistema. Isulong natin ang pambansang demokrasya na titigilan na ang paghahari ng mga Panginoong may lupa, paghahari ng pamamayani ng dayuhang interes sa ating sariling bayan. Kaya ang ating pagkilos ngayong araw ay para sa Pilipino, para sa Pilipinas, na handang baguhin ang sistema, handang isulong ang tunay na kalayaan at demokrasya dito sa ating bansa. Mabuhay ang lahat, itaas natin ang ating kamao. Dahil ito ay hindi lamang araw ng ating paniningil sa mga kurap. Ito rin ay araw ng ating pagpupugay sa lahat ng naririto. Palakpakan ninyo ang bawat isa. Itaas natin ang ating kamao. Ito ay araw din ng pagpupugay sa lahat ng mga martir ng sambayanang Pilipino, sa lahat ng mga bayani natin na nagpapatuloy ng laban para sa tunay na kalayaan at demokrasya. Mabuhay ang kababaihan at sambayanang Pilipino, makabayan at lumalaban.
Alright, so nandito na tayo kami. Ikot tayo sa mga kon dito. Kaganapan. So nandun yung stage. Medyo kon na to, masikip talaga. Masikip na pinakagitna. Dito muna tayo sa labas. Ganon-ganon din dito. Yung iba naka-mask sila. May dalang bandera. Halos lahat dito nakaitim. Ayan na. Ito may mga sulat na rin yung kalsada. So mukhang magdamag sila dito. Isa ang sigaw nila dito. Tungkol sa kung talaga anomalya ng flood control project. Dito tayo sa Rizal Park naman tayo. Punong-puno dito sa ano, kalsada. Marami din naman sa Rizal Park ngayon.
Marcha papunta Mendiola. Diretso.
Tubig, oh, tubig.
Tayo man.
Oh, tubig, oh, 10 lang.
Alright, so nandito na tayo kabarap ng monument ni Dr. Jose Rizal. Ano? Yung mga kon dito, may mga kon sila, placards at ngayon may makasulat dito.
Salamat po, Rudy, at sa lahat ng mga artistang ng bayan na nandito ngayon nakikiisa sa atin.
Isang sigaw nila dito. Yung kanda, yung pera na ginamit sa project. Grabe.
At hindi tayo kakalma laban sa mga kurakot! Pero,
So abot dito sa Rizal Park yung mga tao ngayon. No?
araw, no? Nais po natin na maging organized ang ating programa at wala pong masaktan sa atin. No, para si natin, baka pwedeng lumapit dito at tumulong.
Tulungan po natin.
Yan, para maging organized po ang ating programa.
Tapos sa kanan po, sa kaliwang bahagi nyo, pakibigyan lang pong daan ang mga PWD at ang ating mga senior. At kung merong nahihilo, nahihirapan huminga, meron po tayong medic sa Kalabaw.
Ayan. At meron din po mga panawagan, munting panawagan. Meron po nawawalang cellphone.
Mahirap po pag hindi tayo organized. Yung mga kanila natin hindi po organized.
Ayan o.
Hindi po
Jampacked.
matutuloy ang ating programa kung hindi natin maaayos ang paligid ng nanay.
Ito guys, pakita natin yung mga mensahe nila dito.
Kaya kung pwede po,
And bali halo-halo dito, may mga taga Mindanao din na nakiisa pa dito sa Luneta.
madali po para sa mga dumadaan, mga part ng program. Yung mga kailangan nasa likod ng barkada, huwag po tayong lalagpas.
Ayan, pakita natin mga kanila kabayan, mga sigaw nila ito. Huwag gawing negosyo. Yun, from San Jose del Monte, Bulacan.
Especially yung gusto mag-ihi, yung sa right side ko po, kung pwede po umatras, at huwag i-block yung daan.
Yun. Halos nakaitim lahat dito.
Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Marcos Duterte, walang pinag-iba! Parehong kurakot, mahirap sa masa!